Hello, hello! Good morning! Good morning sa atin lahat. Nandito na naman si Malou Delos Santos para ma po magbigay ng reaksyon dito po sa ah, pagburol kay Tatay Ro- Romulo. Dahil po ah, ang mga pamaniin po ay iba't iba. Kaya po, well, hindi naman tayo masamang sumunod sa mga pamaniin, mga kapatid. Pero po, lilinawin ko lang po dahil na nakakakilabot minsan, di ba, yung maniniwala tayo. Kaya kailangan natin ay suplahin ang lahat ng paniniwala. Dahil dito po sa Italia, pag once po na nakipaglibing tayo, kanya-kanya na tayo yung alis. Sa Pilipinas naman po ay iba. Pag once tayo nakipaglibing at galing tayo doon sa mismong pinagburulan ng patay at sasama tayo makipaglibing, kailangan po yan sasama din tayo pagbalik ng bahay. Dahil kailangan po ay tayo ay papasok sa loob ng bahay, maghuhugas at lalabas po doon sa kabila. Ganun po ang ah, nakita ko pong pamaniin pagdating po sa pagbuburol. Hmm. Ngayon po, pakinggan po natin itong ah, sinabi ni Nanay na Nanay Ima na ah, bawal daw po upuan yung inuupuan ng ah, kanyang inuupuan. Bawal po upuan ng iba. Ah, sa iba naman po, nakita ko po sa Pangasinan na pwede naman po yung basta po nagbabantay. At sila po ay may tali dito sa ulo na kulay puti, di ba? Tinatalian nila yung mga pamilya na ang pamilya ng namatay, may tali po yan dito sa ulo. Sa amin po sa Bicol ay wala. Ah, tinanong ko kung anong ibig sabihin yung may tali dito sa ulo para daw po ay hindi yung ah, gaganyan-ganyan daw po, yung pailing-iling. Kaya tinatalian ang ulo. Lahat po yan, rinirespeto natin na mga pamaniin. Hindi naman po masamang sumunod sa mga pamaniin, mga kapatid. Ngayon po, dito naman sa, sa amin naman po talaga, bawal ka naman na abang nandiyan ka sa burol, masama po ang magmano. Pupunta tayo at magmamano po ay masama po daw yan. Sa amin, doon sa lugar namin, ay iyan po ang pamaniin. At bawal daw po din yung pag tayo po ay nagbigay ng tulong, bawal din daw po yan na magpapasalamat. Magpasalamat daw po tayo pag, tuwi, pag tapos na po ang burol at nailibing na po, doon po tayo magpapasalamat. Hindi yung nandiyan pa ang patay, sa tuwing yung paulit-ulit pong pagpapasalamat ay bawal daw po yan. Ayan din po ang Alam ko po sa mga pamaniin na bawal talaga din po ang nagpapasalamat. Kaya kanya-kanya po yan na opinion, kanya-kanya po yan ng tradisyon at paniniwala. Kaya ito naman si Nanay Ima ay
Hinga, nanay, no?
Um, nag-alboroto nga sa ospital at
pakinggan po natin. Ayan
Ah, ay, ay,
gustong umuwi.
po.
gusto niya umuwi dito.
Ayaw ko mapayagan. Sabi ko, hindi tayo papayagan. At naka-oxygen siya.
Mm.
Hmm.
Hindi tayo papayagan.
So, gusto po niya na mauwi ako dito.
Oo, tapos inalis niya yung oxygen, ginanyan niya.
Pakinggan na lang natin po.
Ah, ayaw po niya.
Ayaw niya nang palagay. Yun na nga, pagkamaga. Magdamag, magdamag man talagang hindi nag-oxygen.
Ay, grabe. Kaya pala kinabukasan nun.
Oo.
Na anuhan.
Ayan po ay kasama na nga po dito si Richelle na na-realize ni Richelle kung papaano po nawala yung mama niya, yung ayan.
Basta naging, mag, naging maayos po kayo. At least naiwan, naiwan man po kayo niya, meron man po kayong ganito at maayos pong matitirhan ulit. Kaya laban lang nanay, kaya mo po yun.
Nahirap po mag-ano ng video talaga. Ako talaga ay napaka ano ko talaga magkuha ng video.
Kakayanin ko. Ganito na, may pinag-aaral pati akong apo.
Hmm.
Andito lang po ang Team Kalingap. Gagabay po sa inyo.
Mm.
Hmm.
Salamat, maraming salamat.
Ayan, salamat.
Tsaka syempre po sa mga viewers din po na nanonood sa inyo.
Pero sa amin, bawal po magpasalamat talaga. Ayan po, nihag ni Richelle po si nanay dahil uh, siguro na yung nararamdaman ni
Nanay, maayos naman po kami.
Malapit na no eh, hindi na kayo mauwi.
Richelle kung paano mawala ng pagmamahal, yung mga mahal sa buhay na talagang ang hirap talaga pong pakawalan,
Ayan na nga ang ano eh. Dito na si Richelle magka...
Ah, dyan sa gilid po.
nagaya po dito si ano.
Oo.
Pero ang sabi ni nanay na bawal daw po upuan.
So, ayun, salamat po, nanay, no?
Ang bilis niyan magtaas no eh.
Oo.
Salamat sa inyo, oo.
Mabalik na lang po kami dito ulit. Ano po?
Oo.
Naalala ko yung kalagayan ko.
Sila.
Lagi lang din ako nakaupo sa ganito.
Ganito din, no?
Hmm.
Hindi pwedeng gumupo yung mga ano.
Bina, binabantayan ko si mama.
Mama mo. So, bawal pong mag-upo yung iba na, no?
Eh, bawal umupo kasi.
Bakit po daw?
Kasi kung magkapamilya man mababalo agad. Bata.
Tingnan mo. Eh, hindi naman yun si Richelle na asawa niya yung nanay niya, no, babalo ay bawal. Anak po yun.
Kaupo mo,
Kaya magkaiba, kontrahin natin po ang pamaniin ni nanay.
Hindi ko na alam. Ganyan yung ginagawa namin palitan na kami.
Oh, hindi daw niya alam. Kasi po talaga iba-iba po ang tradisyon,
Palitan kayo.
Yun ang kabawal-bawalan ng mga matatanda nung panahon.
pamaniin po ng pamilya. Pakinggan po natin.
Pag naligo, pag naligo ka tatlong araw, hindi ka, wala kang makikita ang tao ang pumirong tingin mo sa puno ng buhay na kahoy.
Hala.
Yun ang unang-unang titingnan.
Ayan yan po, na, siguro napanood naman natin yan sa ano na, sa vlog ni ano, Roel of Malalag.
Hindi ka
At alam niyo po yung tungkol dyan sa pamaniin na po yun. Ta, pag ang balo daw po, pag once na tatlong araw bago maligo, kailangan daw po yan ay pumunta sa simbahan na walang sino man makikita. Yan po talaga yung pamaniin. Madaling araw po na naligo ang balo, dire-diretso po yan na walang titingnan. Ang una mo daw tingnan, kung may aso o pusa o kaya punong buhay, doon mo itingin. Para daw yung puno kung yun daw ang mamamatay. Pero po sa amin naman, ang sabi, nung namatay po yung uh, kapitbahay namin na nanabalo po yun, sinasabi ko nga noon na may kikik daw, may aswang na pumunta doon, yun po ay sabi, huwag kayong lalabas dahil ngayon ang araw na maliligo yung balo at lalabas po yung pupunta sa simbahan. At kung una daw kayong matitingnan ay may mangyayari daw pong hindi maganda, mababalo din daw po yung nakita, kung sino yung unang nakita. Yan po ang pamaniin sa amin. Kaya po, nung ano, o wag kayo basta-bastang lalabas dahil maliligo yung balo na pangatlong araw ngayon, ay kaya ang mga tao po takot na takot po na lumabas. Pero po, ang tungkol naman doon po mga kapatid sa, sa upuan, na bawal upuan na kahit sino, dahil ang uupo doon ay balo, ay hindi po. Ah, sa amin po, nakikita ko po, basta parte ng pamilya. At na halimbawa, si Nanay Ima ay balo na nauupo dyan, pwede po yan upuan ng mga anak na kapamilya. Iyon po ang paniniwala ko, basta parte po ng pamilya. Huwag tayo basta-basta laging nakikipag-usap. Iyon naman po ang pamanihiin doon sa amin, sa lugar namin, dahil yun po ay uh, nasasabi na yun, dahil ako po, nung tuwing uwi ko po, may mga balo na, na namamatay. Ako po ay pumupunta rin kami. At nung namatay nga po yung best friend ko, na talagang nandoon po kami. Yun din po, ma, nakikita ko rin po kung sino-sino po ang umuupo doon sa inuupuan sa pagbinabantayan ng patay. Halimbawa, si Tatay Rizan, di ba? Namatay yung mama nila Rochelle. Si Tatay Rizan po ay balong. Iyan po, ang anak, pwede po yan magbantay dahil parte po sila ng pamilya ng namatay. Pwede po yun. Wala po doon sa amin po, walang masama. At iyan, tradisyon lang yan, uh, paniniwala natin na yung bang, uh, alam nyo naman ang mga ano noon, mga sinauna, ang daming pamaniin. Kaya tayo mga kapatid ay naniniwala sa mga paniniwala. Pero ngayon, dito nga sa ibang bansa, pag may namatay po, hindi yun po binuburol sa bahay.
Nasa morgue lang po yan at pag once na pong ililibing, twenty-four hours lang po dito, kailangan na pong alisin. Hindi po yan linalamayan ng isang linggo. Promise po, dito po ay dadalhin ka na sa purinarya. Doon ka matinatil, halimbawa, kukunin ka ulam dito, o halimbawa sa, sa bahay ka namatay, ay doon po, isang araw lang po yan, twenty-four hours lang po yan, ay ililibing na. Well, dito ganun po ang patakaran. Kung sasama tayong makipaglibing o sa simbahan lang po, pero sa sementeryo hindi na sila sumasama. Hindi po kagaya sa atin na hanggang sementeryo po natin uh, sinasamahan ang ating mahal sa buhay na namatay. Pero dito po, simba, hanggang simbahan lang sila. Purinalit yung tinatawag nila na makikipaglibing tayo. Sabi niya, purinali. Makikipagpurinali tayo sa kaibigan natin o kay sa ano. Doon lang yun sa simbahan. Pero da, sa atin naman, ang tradisyon natin, pag tayo nakikipaglibing, sementeryo, pagbalik sa bahay, magkakainan, tapos tayo ay maghuhugas ng kamay at tuloy na tayo uuwi sa bahay. Kang ginagawa naman namin, pag kami ano, nagpapalit kami ng damit. Kailangan po doon sa likuran ng bahay, mayroon kaming damit na ipapalit para pagpasok namin sa iba, sa loob ng bahay, iba na po yung ginamit namin. Ganun po ang tradisyon dyan sa Pilipinas. Kaya, kailangan, iba't iba po talagang pamaniin. Kaya, hindi rin naman masamang sumunod. Pero yung tungkol po sa uh, upuan, uh, basta parte ng pamilya, ay pwede po. Wag lang tayo na, ang alam ko po, pag tayo na nagbabantay ng patay, wag tayo po yung untak-untak na yung gaganyan-ganyan po, masama daw po yan. Kailangan po malinaw at uh, wag tayo basta-basta nakikipag-usap sa pata, sa nagbabantay. Tahimik lang po dahil ang sabi nila, wag daw tayong makikipag-usap. Kaya ako noon, na namatay noon ang aking pinsan na nandoon nga ako, na hindi po talaga kami nakikipag-usap. Pinagbabawalan talaga kami. Nasa labas lang kami, hindi ako pumapasok doon dahil wag ka na ikang pumasok diyan. Luwa doon ka, kung makikipag-usap ka doon sa malayo, sa uh, kabaong, doon ka sa labas, hindi doon sa binabantayan. Dahil pag nagbabantay ka lang, tahimik at nagdadasal sila. Iyon po ah, talaga ang nakita ko. Iyon. Pero po, wag natin bibigyan na uupo, yung upuan ni nanay, hindi pwedeng upuan ng iba. Pwede naman po, basta kapamilya, parte ng namatay. Iyon naman po ang, pero paniniwala yun ni nanay.
ay respetuhin na lang natin. Hindi naman masama po na hindi natin po sundin ang tradisyon. Mas maganda rin po lang tayo ay nagsumusunod. Pero kanya-kanya po yun na tradisyon. Kaya huwag tayong matatakot na si Rochelle nga, na si mama niya at si papa niya, ay magkaiba naman po yung paniniwala. At least hindi niya po alam yun. Pag alam mo na ay ganun po na bawal na ginawa mo, ay siguro po doon may epekto. Pero pag hindi mo naman po talaga ginawa na hindi mo alam na ganun po ang tradisyon, dahil nga iba-iba. Kaya wag tayo masyadong mani pagpapaniwala o matakot o anuman, wag natin paniniwalaan. Si nanay, opinion niya yun, tradisyon niya yun, respetuhin na lang natin. Kaya marami pong salamat sa mga nakakaunawa, wag natin bibigyan na, oh ganyan, wag tayong magpapanik. Kaya ako po, kung anong bawat tradisyon, rinirespeto ko po yun. Kaya maraming salamat at sana po ay huwag tayong magpanik. Rochelle, Ruel, huwag mong isipin na ganun ang ginawa mo sa mama at papa mo na nagpalit-palitan kayo ng papa mo. Huwag mong isipin yun at hindi po yun puro parehas ang ating opinion at tradisyon. Dahil hindi mo alam, dahil maliit ka pa, wala ka pang alam noon, at hindi naman alam ng pamilya mo na ganun ang tradisyon, huwag natin magpanik. Iyon lang ang mapapayo ko at respetuhin na lang po natin si Nanay Ima at tayo po ay laging mag-iingat. Marami pong salamat at ako ay ang respeto ko sa bawat opinion ay napakalaki dahil kanya-kanya po tayong tradisyon. Maraming salamat at condolence po kay Nanay Ima. Sana po ay patuloy tayong tumulong at sumuporta kila Nanay Ima dahil kinakailangan po yan nila. Maraming salamat at hanggang dito na lang ang aking uh, reaksyon kay Roel of Malalag sa video nilang ito ay respetuhin natin si Nanay Ima. Maraming salamat po. Paalam! Bye-bye!